Magandang araw klase, handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa mga awiting bayan mula sa Kabisayaan. Ngunit bago tayo dumako sa ating aralin, ay ihanda mo muna ang inyong kwaderno at panulat, at itala ang mahahalagang impormasyong iyong matututuhan. Ang mga awiting bayan ay isa sa mga matatandang uri ng panitikan na lumaganap sa ating bansa sa pamamagitan ng pasalindila. Ang pasalindilang panitikan ay naging laganap sa panahon ng ating mga ninuno bago pa man ang pananakop ng mga Espanyol. Ito ang mga panitikang pinalaganap sa pamamagitan ng pagpapasalin-salin ng pasalitang tradisyon mula sa iba't ibang henerasyon. Ang ilan sa mga uri ng panitikang lumaganap sa pamamagitan ng pasalindilang pamamaraan ay ang mga salawikain, sawikain, bugtong, awiting bayan, at mga bulong. Ang awiting bayan ay nagsimula bilang mga tulang may sukat at tugma subalit kalaunay nilapatan ng himig upang mahayag ng pakanta. Sa ganitong paraan ay higit na naging madali ang pagtanda o pagmemorya sa mga awiting ito. Hindi man nasusulat ay sa isip at puso naman ng mga mamamayan nanahan at naisatitik ang mga awit kaya naman maituturing na walang kamatayan ang mga ito. May iba't ibang uri ito batay sa sitwasyon o layunin ng pagkakabuo nito. Kundiman ang panlahat na katawagan sa awit ng pag-ibig. Nagsasaad ito ng kabuoang mga damdamin at mga saloobing ipinangangako ng pag-ibig. Halimbawa ng kundiman sa Visayas ay ang balitaw. Ang dalaga ay di agad sumasagot kaya ay dadaan sa awit ang panliligaw sa kanya ng binata. Di o na o ihiman naman ang awiting bayan sa kasal. Ang talindaw ay inaawit habang namamangka at habang nagsasagwan, suliranin naman ang awitin sa paggaod. Bilang haligi ng tahanan kailangan ng lalaking magtrabaho upang maitaguyod ang kanyang pamilya. Ang oyayi o hele ang katawagan sa awiting nagpapatulog ng sanggol. Kalimitang ang mga awiting ito ay walang kahulugan, inaawit lamang sa isang malambing na himig upang makatulog ang isang bata. Sadyang nakaaantok ang oyayi dahil halos iisa ang tono, at paulit-ulit ang liriko. Isa pang pampaalis ng pagod ay ang awit sa lansangan, ang kutang-kutang na ang layunin ay magpatawa, magpasaring o manukso. Maaaring ang himig nito ay lumang-luma na ngunit makabago ang liriko na may temang nanunudyo. Maaaring awitin bago magtrabaho, habang nagtatrabaho o pagkatapos ng trabaho o kaya'y nagpapahinga na.
Bukod sa pag-ibig sa iniirog, mayroon ding awit para sa pag-ibig sa bayan. Tinatawag din itong awit sa pakikidigma. Ito ay ang kumintang o tikam na nagtataglay ng malungkot na himig, na karaniwang inaawit ng mandirigma. Karaniwang inaawit sa saliw ng byolin at gitara at nagmula raw sa Balayan, Batangas. Samantalang ang dalit o imno ay isang awit ng papuri, luwalhati, kaligayahan o pasasalamat, karaniwang para sa Diyos, sa mga santo at santa ng mga Katoliko sapagkat nagpapakita, nagpaparating o nagpapadama ng pagdakila at pagsamba. Tunghayan ang iba pang uri ng awiting namayani sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Narito ang iba pang uri ng awiting bayan. Tingad awit sa pamamahinga mula sa maghapong pagtatrabaho. Sambo tani awit sa pagtatagumpay sa isang pakikipaglaban. Dupayinim awit sa pagdiriwang sa pagtatagumpay sa isang labanan. Dulayanin at indolanan awit panlansangan. Tingod awit pantahanan. Umbay awit panlibing. Ambay isang malungkot na awit. Amaging isang malambing na awit.
Sabi ng binata, halina o hirang, magpasyal tayo sa Lawiswis.
Dandansoy, iiwan na kita. Uuwi na ako ng payaw. Kung sakaling ikaw ay mangulila, tignan mo lang ang payaw. Dandansoy, kung ako'y iyong sundan, kahit tubig huwag kang magbaon. Ngunit kung ika'y mauuhaw, sa daan may maiinom ang balon.
Ay, ay, kalisod, kalisod ng binayaan. Araw, gabi ay ikaw ang tinatangisan. Ay, ay, naku, kay sawi kong kapalaran. Wala na, wala na, yaring kaligayahan. Umudyang sinta, kaya ikaw baga, awa mo'y lingapin, nabilanggo sa dusa. Buti pang mamatay, tuluyang mamatay, nang di ko damdamin pa, yaring sawing pagsinta.
Ili, ili, tulog anay, wala diri imong nanay. Gadto tienda, bakal papay. Ili, ili, tulog anay. Mata ka na, tabangan mo, ikarga na kumpra ko. Kay bug-at man sing putos ko, tabangan mo ako anay.
Si Pilimon, si Pilimon, nangisda sa kadagatan.
Nakahuli, nakahuli, og isdang tambasakan. Pinagbili, pinagbili, sa sera-serang palengke. Ang kanyang pinagbilhan, ang kanyang pinagbilhan, pinambili lang ng tupa.